So issue pala nito guys, pag ini-start mo, hindi siya nagtutuloy yung andar. Pagka-andar niya, mamamatay. Hindi siya totally na umandar talaga. Yung parang paandar na siya sana, tapos mamamatay. Kaya hanggang doon lang siya. Guys, oh, isa sa mga salarin guys, oh, natanggal ko na. May strainer niya doon sa high pressure pump. Barado. Pagbukas ko dito sa secondary water separator niya, ayan, napakaraming ribaba, no? Kaya first move na ginawa natin, pinalitan natin lahat ng filter muna para maano natin, baka barado lang lahat ng filter. Kaya yung nababasa niya doon sa ano, sa tinuturo niya doon sa computer is yung relief valve. Naka-open daw kaya mababa yung pressure na nababasa ng common rail pressure sensor. Pwedeng isa to sa dahilan guys, no, kapag clog na yung mga filters ng fuel. So base sa fault na nakita natin, marami siyang fault code. Sa AdBlue, meron siyang fault code sa AdBlue, naka-active. Tapos dito sa kanyang fuel line. Ay, nako. Ginawa ko muna, pinalitan ko yung ano sa common rail pressure sensor at saka yung sa relief valve. Ganun pa rin ano. So, ganun pa rin yung issue. Ito, pakita ko sa inyo guys ha. Papaandarin natin ah. No? Ayan, nakabuhay na yung susian. Ayan, pakinggan nyo guys yung andar ng makina. Ulit, isa na naman. So hanggang ganun lang siya guys. Hindi kasi ito ano, hindi natin pwede maituloy ng pagredondo kasi yung pinaka safety niya, pag once na namatay yung makina, umandar tapos namatay, hindi siya pwedeng isagad na paandarin. Kailangan mo muna patayin yung susi. Tapos bubuhayin mo ulit saka mo i-start. So ang ginawa ko para umandar, nilagyan ng dalawang wire papuntang battery, rekta to sa relay niya dyan sa may solenoid ng starter. So yun, natutuloy-tuloy yung cranking, kaya aandar siya, umaandar siya. Kaso nga lang, pag umandar naman is low power, 1500 lang yung RPM niya. So ito yung pupukusan natin ngayon.
At sa part nga na ito guys, no, ibinaba natin yung fuel rail para matingnan kung may bara ba.
Sebab
Kaya hindi tayo makampante kahit na-bleed natin yung mga fuel line ng injector, is binaba pa rin natin para just to make sure na wala talagang bara.
nah, boleh. Buak to.
So ganun pa rin guys, matapos natin yung ikabit, di pa rin umaandar.
Ano?
So ayan, sinilip-silip ko nga dyan.
Ano maingon man siya open kuan?
So, dahil dito nga tinuturo ng ano, computer, fuel drain daw, naka-open, kaya ayaw umandar.
Buluang. Buluang masyado ni.
So baka grounded lang yung linya guys. Chinek ko na yung mga ano, pins ng harness sa mga papuntang sensors yan guys. So sa part na yan guys, wala akong nakita ano, grounded naman, okay naman yung
啊，上 次 去了啥事没干？
Shout out.
resistance. Kaya dyan guys, program na tayo dyan ng ano, panibagong
咋当领导了？我 跟你说，<laughs> 别跟他说啊，我是抱怨抱怨。
Yo, what's up? Mga insan namin, no? Insan.
名牌上也有，你看名牌也可以，姑娘。
So, tayo ng data. Pinapalitan natin ng data yung WP13, ginawa natin WP12, ayun yung sirang ECM.
名牌，名牌。哎，不要不 要，我这儿有，我这儿有。LZG。
Oh, slowly.
啊，你看，LGG，刚才那应该下载100% 了，现在拿起来就好了，It's okay, I think.
It's progress. Guys, update tayo. Ayan, kasama natin si ano, Jojo the Master. So kung makikita nyo guys, bago na yung ECM niya, no. Ayan, oh, bago yung nakakabit. Ngayon lang yan nakakabit. So itong ano niya, lumang ECM, ito, umaandar to guys. Kaso nga lang, umaandar yan pag nirerekta mo yung starter sa baterya, yung relay ng starter. Pero pag susian, nag-i-start siya, pero hindi nagtutuloy. Pag nirerekta mo sa baterya, syempre mahaba yung cranking, napupwersang umandar yung makina. Lumalabas kasi sa scan natin guys na PRV niya naka-open daw or pressure relief valve. Eh ano bang nagbabasa pag naka-open yun? Eh syempre itong common rail sensor. So pinalitan ko yan. So ganun pa rin yan guys, nilinis ko na yung fuel rail. Tsaka dito lahat, filter bago na, pero ganun pa rin. Hanggang sa humantong sa nagdesisyon na akong palitan yung ECM na yun. Kasi wala na akong makitang sira. Eh ngayon, okay na, one click. Kaya try mo daw. Try mo boss. One click na yan guys. Ayan.
Okay. Patay, patay. Nyo tayo.
So mga guys, no, kahit na napaandar natin yung truck, so hindi pa rin nagtatapos dito yung problema kaya dahil meron pa rin siyang problema sa AdBlue, low power pa rin.
Eto, may problema siya sa AdBlue, ano? Ayan, so rev natin. So hanggang 1.5 lang yung RPM niya kahit nakasagad na, no? Ayan, oh.
So ayan, AdBlue na lang yung ano, solve natin.
Sagad na tayo, ano? Pero 1.5 lang yung RPM niya. So, ayan guys. Ayan, binaklas natin yung urea tank at saka yung Dinox niya. So, ito papakita ko sa inyo, no? Ayan. Sunog. Sunog yung socket. Ayan. So, sanhi ng low power at sunog yung kahimtang niya. So, ito po yung Dinox niya guys. Ayan, palit bago talaga to. Or may option, bibigyan natin ng option yung ano, customer natin. Pwede niyang ipakat yung AdBlue or magpapalit siya ng isang buo na ito. So, ganun lang guys, ano. So, ayan na mga guys. Flashing data na tayo, ano. Kakat ng AdBlue.
Nana.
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 Flashing data na tayo. Watch out, shout out. Geng geng. Geng geng, flashing data na tayo. Ayan. Cut na natin yung AdBlue. Test drive tayo ngayon. So, gamit natin Diagsmart. Ayan, oh. Top guys! Ayan. Gamit natin Diagsmart. So, kanina low power. Ngayon. So, ayun. Balik na yung lakas niya. Ayan. Kasama natin ngayon Joseph Jefferson. So, kanina guys, 15 lang ano. Low power talaga ngayon. Nagbe-21 na siya. So, malakas na.
Okay.
Yo, what's up, geng geng? Guys, test drive na tayo. Kasama natin si Shacman Jeff. Oh, tuloy mo yung daga, no? Ah, ito Jess din, oy.
<laughs>
Ora. Kita na.
Tora, kita na. <laughs>
Guys, yun kay guys oh. So, ganiha, low power kay ni. Kuma na to, nakat yung AdBlue. Ayan, napakatuloy na tumakbo.
Okay, bye guys.
Hey, ging ging.
Geng geng.